Hello mga kapaps! Uh, welcome to my vlog. Ito po ay week four na po ng ating pagpapagawa ng bahay at ito na pa lang po yung nagawa nila. May poste na po na two, eight na poste.
Mga kapaps. Mga kapaps, day nineteen po ngayon.
Yan guys. Ito na po yung natapos nila.
Four pa po na butas yung hindi pa nalagyan. Last two po yung, yung binubungkal. Last four pala. Dalawa pa lang po, may dalawa pa sa gitna na hindi pa na, na ano, na start.
Then si Barok naman po ay nagki-clearing ng tambayan ng aming sasakyan para po mas kita at mas malawak po yung tatambayan namin pag dito kami sa pinakadulo na part.
Day twenty, malalim kasi guys. So, tingnan nyo, hindi pa natapos. Hindi pa na tapos. Doon rin sa kabila. Day twenty.
Tingnan nyo po guys kung ano kalalim yung kanilang hinuhukay. Mag three meters kasi yan.
Ano to?
Nagkita tatakot kami. Kaya kay mabuhos na matakot.
Mabuhos na naman.
Eh, kung hindi pa ako siguro, depende kung makabuhos kami karon, pero kung hindi ka buhos, buhos gid siguro basi makabuhos.
Anak ka, budira nga side. Aba, nag-umpisa na sila sa gilid.
Ah. Oo, tapos na to. May nagkuan lang galing kami sa kuan kay naka-set up na kami kabila sa to.
Wow.
Ayan guys, nakalagay na po sila ng tie beam dito sa right side. At sabi ni Foreman baka magbubuhos sila this week. Ito po ay Thursday, day twenty-two.
Ganyan yung ginawa nila uh, while naghukay pa doon sa last four na butas. Uh, dapat po may gawin sila dito sa other side para ho hindi sayang yung oras ng kanilang paggawa. Hindi na po ni Foreman ginawang diamond yung style ng tie beam, pero yung ating bakal ay sixteen millimeters at twelve millimeters pa rin po. Kasi po, mas maganda po yung pundasyon ng ating bahay. At do not sacrifice the safety of your family over savings. Kasi po, pundasyon na po ito ng bahay yung pinag-uusapan natin. At uh, kailangan po natin maging, maging safe sa elevated na bahay.
Nung Bogrong, say hi. <laughs> Sukat do lang.
Mga kapaps, kawawa naman po yung ating sasakyan kasi po uh, wala pong uh, delivery yung binilhan natin ng ano ng mga materials, kaya sasakyan na lang po yung ano yung pinagkargahan. Kaluoy man, kawawa man. Punta pa po yan doon. Kaninang umaga po yung kani yung video natin at saka ito po na bumili kami ng mga materials ngayong hapon.
Para makita may tsura mo.
<laughs> si pa, si eh, ano, foreman.
One man.
One man. <laughs> One man. Si Tito Ronnie. Ronnie, no?
Mm-hmm.
Si Toto Lagoy. <laughs> Sabi na ako, baskog, naga, baskog ulan din ah.
Wala tayong ulan di abisan ka. Ay, asta di ng ulan.
Dira sa bolo pa. Asa sa bolo lang. Mm-mm. Hindi, ah, hindi tana dadi, ah, ano tana di? Lanot. Ay nami tana na nga lupa diha itom.
Gani, kana ang siling gani amo na manami sa kuan. Sinta, sinta dahil ninyo yan do. Amo na manami sa taon. Sinta, sinta.
Oo.
Sisinta, goy, sisinta.
Nagbutas na po ng last two na botas ng poste. At saka uh, masarap po sa feeling pag malapit na matapos yung poste kasi doon yung pinakagastos sa uh, labor, materials, and uh, everything talaga. Naglagay din sila ng formas sa tie beam kasi baka next day uh, magbubuhos na po sila.
Ito po ay harapan ng bahay. Day twenty-three na po tayo guys. Wala po tayong update nung kahapon, day twenty-two, kasi umuwi kami ng bayan. Yan, ito po yung sa harapan ng ating bahay. Then, nakabuhos na po pala sila guys. Kung nakita nyo dun sa tie beam, nabuhusan na po. Dito yan sa right side ha. Uh, yan, right side. Then, yan guys. Ito sa likod. Sa likod po ito. Parati ako nag-video sa likod. Kasi dyan po ako tumatambay. Dito sa pinakamataas na portion ng bahay. Yung may mga semento, may mga gra-, may mga sand. Nakabuhos na pala sila ng dalawang poste guys. Uh, dalawa na lang po yung natira. Yung kanilang uh, tinatapos na lang na ano, na pagbubungkal ng lupa. Naka ten poste na po tayo. Last two na lang para matapos na ang poste natin. Sa front, sa may barracks, ito yung harapan. Then dito left side. Then harapan, then right side dito sa may tie beam. Yan guys. Ito po yung day twenty-four in the morning. Last day.